Welcome back, mga kaboxing! 10 buwan na nga po ang nakalipas matapos magawang ma-upset ng ating matibay na pambato sa minimum weight division at kasalukuyang may hawak ng WBC Minimum Weight Champion belt na si Melvin Jerusalem ang nooy undefeated at former WBC Minimum Weight Champion na si Yudai Shigeoka sa mismong balwarte nito sa bansang Japan buwan ng Marso nitong nakalipas na taon lamang, na kung saan nagawang mapabagsak ng ating pambato ng dalawang beses ang boksingerong Hapon sa harap ng kanyang kababayan, dahilan para umiskor ang dalawang hurado ng 114 to 112 at isang hurado naman ang umiskor ng 113 to 114 pabor sa ating pambato para makuha ang panalo via 12 round split decision, ay opisyal na nga pong kasado ang inaabangang rematch ng dalawang boksingero. Nakatakda nga pong ganapin ang rematch ni Jerusalem at Shigeoka sa susunod na buwan at 30 ng Marso sa mismong balwarte ni Shigeoka sa Aichi Sky Expo, Tokoname, Japan. Dahil sa bigating laban na paparating ni Jerusalem, ay maagang lumipad ang kanyang kampo papuntang Japan noong nakaraang Biyernes para makapag-ensayo at makapag-adjust ang kanyang katawan sa malamig na klima ng bansa. Puspusan na nga po ang paghahanda ng ating pambato para madepensahan ang kanyang titulo at maiuwi ang panalo. Kasalukuyan nitong kasama sa pag-iensayo ang isa pang kababayan natin na may hawak ng WBC Asia Silver Champion Belt na si Esnet Rey Domingo. Samantalang ang kalaban naman nito na si Yudai Shigeoka ay dumayo din sa Pilipinas para mag-ensayo at kinuha pa ang ilang mga Pinoy boxers para gawing sparring partner, kasama na dito ang former OPBF Light Flyweight Champion na si Miel Fajardo. Sa ibang banda naman, mga kaboxing, matapos nga po ang bigating sagupaan ng dalawang undefeated fighter na si WBC Light Heavyweight Interim Champion David Benavidez at former WBA Light Heavyweight Regular Champion David Morrell kahapon lamang, na kung saan di binigo ng dalawang boksingero ang lahat ng mga boxing fans sa napakagandang laban na pinakita ng dalawa. Bagamat naka-score si Morrell ng isang flash knockdown sa round 11 kay Benavidez sa kanilang naging laban, ay tila nawala naman ito ng saysay. Ito'y matapos nagkaroon ng 1 point deduction si Morrell matapos magpakawala pa ng isang suntok kay Benavidez kahit tumunog na ang bell. Sa huli, nakuha ni Benavidez ang panalo via unanimous decision. Dalawang hurado ang umiskor ng 115 to 111 at isang hurado naman ang umiskor ng 118 to 108 pabor sa Meksikanong boksingero. Dahil sa panalo na ito ni Benavidez ay diretsahan nitong sinabi sa kanyang post-fight interview na dapat kasama na siya sa pound for pound ranking. Naniniwala si Benavidez dahil sa kanyang pagiging WBC Light Heavyweight Interim Champion at WBA Light Heavyweight Regular Champion ay dapat nasa pang-siyam o pang-anim na siya na pwesto sa pound for pound ranking. Para sa inyo, mga kaboxing, sapat na ba ang panalo na ito ni Benavidez para mapasama sa listahan ng mga pound for pound fighter?